Good morning again mga kumpare kumari ko. It's me again, your kumaring buntis. At ayun na nga, umagang kay exercise tayo dahil malapit ng ating due date. Yes, due date. <laughs> Kailangan normal ang ating delivery kaya kailangan natin mag-exercise. Ay, yes. Let's claim for normal, normal delivery. At habang nga inaantay natin ang ating cravings for today's affair, ang pusit. Yes, kain tayo mga mare. At sinamahan natin yan ng gulay. Yes, gulay kagabi at pinainit ko lang yan mga mare. Nag-uulam po ba kayo ng malunggay na troso, yung bunga ng malunggay? Yes, napakasarap po niyan, masustansya na ganon. At uh, syempre, mura pa, ganon tayo, 'di ba? Tignan nyo naman, habang kumakain kami ng aking husband ay super, super marites kaming dalawa. Ay, dahil dadalawa lang naman kami talagang kumakain. <laughs> Wala naman kaming kasama, kaya dalawa na lang kaming magbobolahan ba? Ganun, magbobolahan. At favorite ko nga rin po pala ang pusit. Favorite din ng aking husband ang pusit. Kaya yun yung naisipan naming cravings for today's meal. Ganun. Mm, may for today's meal, napakasosyal naman yon. At ayun na nga mga mare, 'di ba? O, tignan nyo naman, napakasarap ang pagsipsip ng troso. Troso kasi yung tawag ko dun sa bunga ng malunggay, ganon. Yung mga iba dyan, syempre, alam nyo po ba yung bunga ng malunggay? Adi nga bunga na, nga atidog, kas dyan, naimas gayam sika, impakbot ni husband ko di rabii, ganon. O, di ba nga? At syempre, hindi maiwasan dyan ang pagkapagod na naman sa pagkain habang kumakain, o di ba mga mare? Eto nga po pala mga mare, isang pirasong kamote ang aming merienda mamaya, plus samahan natin ng gardenia, yes. At plus, syempre, Yakult, ah, Yakult, pang malakasang Yakult. Yan pong aming merienda mamaya mga mare, o di ba nga? <laughs> Solve na solve na naman tayo dyan mamaya ang ating snacks for tonight's, ay for today's affair. At bago natin tapusin ang video na ito ay gusto ko lang i-share. Ayan, dumating na ang syempre bigas sa fresh from the farm sa Quirino Province galing. Padala ng aking foodrang. Thank you so much, Papa. Ayan, bigay daw niya ito sa kanyang abalayan dahil agpakasar ni abalayan na ket ag-donate isuna iti duwa nga sako nga bagas ta no kano awan tun narigat gamin kano tinalalakyan. Mm, Ilocano kon, bahala kayo og translate ti Tagalog. <laughs> Thank you, Papa, sa suporta at syempre thank you sa aking kapatid na pinadala itong rice. Thank you for watching.